Daming yung mga player, player. Daming mga dayo. Daming dayo. Ace.
Kuya Boy.
My man, welcome back, Ali. Daming yan. Daming player, guys. Hindi, sa ano yan? Oh. Search mo lang.
Salamat sa pag-ano, sing. Pag-imbita.
Oh, dami oh, dami. Laro yan.
Ang tuhod mga matatanda.
Okay, 5-5. Pagkatapos nila. Pagkatapos nila.